Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita ngayong GIANNIS ANTETOKOUNMPO inamin na gustong maglaro sa kupunan ng Golden State Warriors. At ang balitang Lakers umayaw na sa trade nila kay Buddy Hield. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga natin pagkwentuhan mga kaballers ang balita ngayon sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin magmula nang maging available itong si Buddy Hield sa Lakers ay dito na naman nga umugong ang balitang maititrade nga si D'Angelo Russell kapalit nito. Ngunit ayon nga sa pinakabagong impormasyon na lumabas ngayon, opisyal na nga pong tinapos ng Lakers ang trade rumors na ito. Ayon nga sa pahayag nitong si Rob Pelinka, naniniwala na nga daw ito mga kaballers na magiging maganda na ang magiging performance ni D'Angelo Russell next season. Bukod pa dyan, inamin na nga nito mga kaballers na wala na nga daw po silang balak pa na kunin pa itong si Buddy Hield kahit man nga sumapit pa ang trade deadline next season. Ibig sabihin lang nga nito mga kaballers, malaki na nga po ang tiwala nito ni Rob Pelinka sa kasalukuyan niyang lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Kaya naman masasabi natin mga kaballers na tinapos na nga po ng Lakers ang usap-usapan na trade kay D'Angelo Russell at kay Buddy Hield ng Indiana Pacers. Samantala, dito naman tayo ngayon sa pinakabagong balita patungkol kay GIANNIS ANTETOKOUNMPO. Alam naman nga po natin mga kaballers na opisyal nang inamin nitong si GIANNIS ANTETOKOUNMPO na hindi na nga daw po siya pipirma pa ng panibagong kontrata sa Milwaukee Bucks kung hindi man lang nga daw magkakampyon sa susunod na season. Hangad nga nitong si GIANNIS ANTETOKOUNMPO na kung sakali man nga pong umalis na siya sa Milwaukee Bucks ay gusto nga nitong mapunta sa kupunan na may kakayahan na makuha ang kampyonato. Kaya naman ayon nga sa isa nating source na si Brian Windhorst, ang kupunan nga daw ng Golden State Warriors ngayon ang pinakamatunog at nangunguna na gustong paglaruan nitong si GIANNIS ANTETOKOUNMPO. Ito ay dahil sa naniniwala si GIANNIS ANTETOKOUNMPO na isa nga ang Warriors sa mga team na maaaring magdulot sa kanya ng maging successful ang kanyang karir. Bukod pa nga dyan mga kaballers, matutupad rin nga po ang kanyang inaasam-asam na makasama sa iisang team ang greatest shooter of all time na si Stephen Curry. So that's it for today's video, mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.